Idol. JOEBOY A I Idol, huliin mo. Huling. Good morning, magandang umaga mga idol. Kamusta po kayo? Sa lahat ng karerista mga idol at sa lahat ng fans ni Desperado na Don Bruno na po siya ngayon mga idol. Ito, unang practice niya po to mga idol. Unang practice mga idol ni Don Bruno para sa darating na mga karera. At ito, tetestingin po mga idol.
Ganda ng katawan ngayon mga idol at napakaganda ng itsura ni Don Bruno mga idol. Napakalaki ng pinagbago niya mga idol. Kaya yan mga idol sa lahat ng fans ni Don Bruno mga idol. Ito, unang practice niya po to mga idol. Tingnan po natin mga idol ang kanyang unang takbo. Ayan mga idol. Ayan, ilalakad na po siya mga idol sa butas. Napakapogi na pares, kumikirap po mga idol ang katawan mga idol ni Don Bruno. At ito nga pala mga idol, ibababa na po siya. At ito, ipapaamoy na po siya sa butas. Yan. Kumikilap mga idol sa araw. At ito nga pala mga idol, yan, ah, nilalagay na po ng mga tali po mga idol nila tatamang. At ito na, mga idol. Ayan mga idol, pinatakbo na. Tingnan niyo naman po mga idol, si Don Bruno mga idol. Unang race pa lang po yan mga idol, oh.
Uh,
Kitang-kita mga idol sa camera ni JOEBOY A I Idol. Wala pa rin mga idol pagbabago ang kanyang takbo. Talaga naman mga idol, napakabilis talaga mga idol ni Don Bruno. Ayan mga idol, kung di kondisyon lang yan mga idol, tingnan nyo naman yung katawan mga idol, kumikilap, kumikislap si Don Bruno. Ayan no. Kitang-kita mga idol. Napakalaki talaga mga idol ng pinagbago. Yan sa lahat ng fans po mga idol ni Desperado na Don Bruno na po siya ngayon. Lalo po tayo mga idol masisiyar sa itsura niya mga idol. Yan, unang practice pa lang po yan mga idol. At ito mga idol, palang pangalawang race. Ayan mga idol, pinawala na. Tingnan natin mga idol ang pangalawang takbo ni Don Bruno. Kita niyo naman mga idol, naglaro na yung kanyang ulo. At ito mga idol, papalapit na palapit, bigyan ng slow mo yan. Tingnan niyo po mga idol yung mga dakwahan at mga dipahan niya mga idol. Oh. Ayan mga idol, oh. Wala pa rin pagbabago mga idol.
huling-huli siya ni JOEBOY A I Idol. Hop, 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 ingat, ingat. Ho, ho. Yun. Sampa. Yan
Tingnan niyo naman mga idol kung gaano ang pag-aalaga mga idol ni Tatamang sa isang pangarera. Tingnan niyo po. Oh. Pagkatapos mga idol tumakbo, tingnan niyo, pinupunasan. Ganyan mga idol ang kaswerte mga idol, ang napakaswerteng si Don Bruno mga idol, ganyan kaswerte. Si dating desperado na Don Bruno na sa ngayon. Kaya tingnan mo naman mga idol, oh, pintik yung katawan, kumikislap.
Ganyan siya mga idol, alagaan ni Tata hanggang sa singit mga idol, tingnan niyo naman, pinupunasan mo. Kaya napakaswerte po mga idol ng karabaw na ito. Kaya naman naman din po niya mga idol kay, kay Don Bruno yan mga idol, napakabait din naman po yan. Kaya ito, kita mo naman mga idol, oh. Sus Mariosep. Sa isang anak mga idol, pag nakikita natin na ganito na siyang sa yung ating magulang, talaga naman, napakasya rin po natin. Siyang siya rin po yung kalooban natin. Dahil talaga yan ang hilig nila. Kaya yan, no, di kayang tumbasan ng pera mga idol ay kaya. Yan. Yan yung mga idol hanggang sa tenga, oh. Sus Mariosep. Napakakinis yung idol ni Desperado. Ngayon na Don Bruno na. Kaya sa lahat ng fans ni Desperado mga idol, tingnan niyo naman po mga idol ang laki ng pagbabago. Nung naging Don Bruno siya mga idol, napaka-pogi, lintik, napakatigas. Ayan mga idol, hanggang dito na lang.